Check ko si Little, guys. Mga friends, mga nanay. Parang ano, nanghihina na siya. Parang hindi na siya gumina. Parang wala na yung ano. Hindi na siya nagre-react nung kinausap ko. Little! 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 Uy, Little! Hello! Little! Little! Oh no! Bumigay na si Little! Bumigay na si Little talaga. Kawawa naman si Little. Hindi na talaga niya kinaya. Kawawa naman. Nilangaw na siya. Nilangaw na si Little. Kawawa naman. Kawawa naman si Little. Kanina ayaw talaga niya magpaiwan. Kawawa naman. Hindi na talaga nag-reply. Hindi na siya sumasagot. Kawawa. Alam ko na hindi na niya kaya, pero pag makita mo siya, kawawa talaga. Kawawa naman siya. Kawawa naman yung tuta.